Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, isang NPA patay, dalawa nahuli sa engkwentro sa Rizal. Turista patay sa jumping balloon accident sa Cebu. Pilipinas at China pumasok sa isang provisional arrangement.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Isang miyembro ng New People's Army o NPA ang nasawi habang dalawa ang nahuli sa engkwentro sa Barangay Burgos, Montalban, Rizal. Kinilala ang nasawi na si alias Honda, isang political instructor sa hanay ng NPA. Nahuli naman sina alias Gada, isang finance staff, at isa pang Amazona na si alias Sharon. Na-recover sa lugar ng engkwentro ang ilang matataas na kalibre ng armas, mga bala, kagamitang pampasabog, mga cellphone at iba pang mga kagamitan ng mga rebelde. Patay ang isang 43 anyos na babae sa aksidente sa isang water activity sa Olango Island, Lapu-Lapu City, Cebu. Kinilala ang biktima na si Catherine Egam. Sinubukan ni Egam ang jumping balloon activity ng isang resort na naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Sa video, makikita na tumalon sa kabilang dulo ng balloon ang isang staff na nagresulta sa pagtilapon ng babae. Sa kasamaang palad, hindi naging maayos ang landing ng biktima. Tumama pa ang kanyang ulo sa balloon bago mahulog sa tubig. Agad na ni-rescue ang babae at dinala sa ospital kung saan siya namatay. Pumasok ang Pilipinas at China sa isang provisional arrangement upang maiwasan ng parehong panig na humantong sa karahasan ang mga aktibidad sa disputed South China Sea, saad ng Department of Foreign Affairs o DFA. Layunin nitong humupa ang tensyon sa lugar matapos ang nangyaring komprontasyon sa Ayungin Shoal noong nakaraang buwan. Ayon sa DFA, nagkaroon ng exchange ng diplomatic notes sa pagitan ng dalawang bansa noong nakaraang linggo upang tukuyin ang mga detalye ng diplomatic arrangement sa naturang shoal. Sa pahayag ng DFA, may principles at agreements na napag-usapan ukol sa resupply and rotation missions sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatili nakatutok para sa susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.